Dugay na ko gusto na magpakasal nga duwa kay kabalo ka, wala ko ya amiga, way ko ya asawa.
Ti ari gali, ti ready mo ko.
Ti hindi man magpasugot imo pamilya sa akon. Kay ginasuyaan na tsura ko kuno daw, ano? Sabi, di sabi.
Ari di, oh.
Ay, nano imo man, kabalo lagi may date ko naman gusto. Nano man?
Hindi pa na akong sala ya.
Ay, nano ko imo man.
Ang ano, sino na si Abi,
imo na uyab mo. Nano?
Ay, sino, sino?
Beb, tanan nga makita mo na, beb, oh, ako na tanan, beb. Pati mga pispis na, oh, ako na ginpambuy-an ko na dahil para
Kalapad gali imo sang imo ka na, ano.
Ay, di po ka. Perte ni kalapad mo to, kita mo niya, mga tanan na makita mo, kabilugan niya ako ni, wala ni sang iban, ginbakal ko ni 35 millions. Ini tanan.
Hindi mo ka gid gali kwarta, eh.
Ay, puga, kwarta, sisi lang sa ako ya. Mga cellphone ni mga baskugan ni cellphone ko, oh.
Amo pa gid na inaluyag ko sa imo, ya.
Ah, siyempre, matanan makita mo di. Di pa pungko lagi bla duwa, oh. Di pungko bla. Yan. Di, san-o to mapakasal nga duwa, man?
San-o mo gusto, eh?
Dugay na ko gusto na magpakasal nga duwa. Kay kabalo ka, wala ko ya amiga, way ko ya asawa.
Ti ari gali, ti ready mo ko.
Ti hindi man magpasugot imo pamilya sa akon. Kay ginasuyaan na tsura ko kuno daw, ano?
Tiyahan ta eh. Malagaw ta ko
Din? Dili, ah. Ay, ka nami, di sang place kaya wala niya sang iban pa nga makita nga di ako na tanan. Diba? Ka-perfect niya. Anong mambal mo kay sa ako nga duta, perte kalapad?
Galit na namin nga ako na ano. Eh, siyempre ako na mong gid na. Ay,
Ang duta ko, ang duta ko, maging duta mo man na.
Boss, maayong hapon.
Wala mo sila nga masugat ka subong sa ako, nga masugat ka sa ako man.
Ay, boss, driver man lang ko.
Kit kabalo ka magina-date pa ko subong sa gato man, wala mo kateksi mo mong.
Way man ko kabalo ka may gina-date kaya, boss. Ay, isugo man lang ko ni Abi.
Sabi, di sabi.
Ari di, oh.
Ay, nano ko imo man, kabalo lagi may date ko subong gusto. Nano man?
Hindi pa na akong sala ya.
Ay, nano ko imo man.
Ang ano, sino na si Abi,
imo na uyab mo. Nano?
Ay, sino? Sino upod mo naman?
Way ko upod yan, ano, imo man.
Way ka upod, pero may puti rin nga babae.
Ay, yan, ay, yan, amiga mo.
Ako man tudlo mo.
Ito, John John. Upod kami, upod kami, upod.
Nanay, yan, amiga, oh, nano. Uy, imo na, amiga.
Ay, Oh, ano, ako itudlo mo yan.
Iya ko kay imo ko. Kasal niya ka? Hindi na sa pakasal sa imo, kay kasal na kami nga duwa.
Nano, nagamba ko si mo, eh. Nano, imo man, ako, ano.
Uy, driver lang ko yan.
Ako, ano niyo?
Driver ko yan, gani.
Upod kami nga duwa, ipako mo sa iba, bisan hindi man iya.
Nano man?
Malupit ka lang gid, pabalo-balo mo pa, pakita-kita mo pa.
Idagdag ka na lang kada karon.
Na, ano man mo man?
Boss, amo na ang problema. Simo, eh, butaka lang ka lang, may asawa ka na kay, dalaygon ba, kuya?
Nga malakat.
Nanon siya man.
Sulod na, sulod.
Balik ka gid ya.
Ako may basulon mo yung, oh.
Ikaw di man ko ba ako nga relasyon, no?
Ah, hindi mo na ako na, ano, driver mo lang ko, dahigon niyo ko inyo, yaman.
Lakat na!
Ang asawa mo, ako na asawa ko, subong man.
Uy, no, no, no. Sa inyo, ako sa inyo.
Uy!
Pilit ka na ta. Siya, pakasal ka mo duwa. Ako na lang ning driver, ah. Mayo pa ni kitaas, ikaw yung nubo.
Siya, oh, no?
Nubo ka, lakat na tayo. Lakat na, langga. Sige na, langga.
Bahala ka na, ta. Imo na sana. Bye-bye.
Balik sa balay, ah. Dira ka na lang.
Sakyan ko na mo.
May gamay, ano?
Lo, gwapo, ginbayaan mo ko sing isa. Salakyan ko to po. Ay, ginagawa, puli na ko, puli ko, ah.